Other topics, sir, okay lang.
Sige, sige.
Sir, uh, on the Anson Ke uh, investigation, what do we know so far? Ano po ba yung nakukuha natin ngayon?
Na nakuha na natin ang ano eh, yung direct participants. Pero inaayos lang yung ma- mastermind tsaka motive. That's one thing that we're trying to determine right now.
Opo. Ah, sir, how close are we to finding out na?
Uh, give, uh, give us around twenty, twenty-five days. It will be done.
Opo.
Ah,
Sir, nakakagulat ba yung lalabas doon sa motive and doon sa ah, mastermind?
ano? Uh, it might pull off a surprise. Baka, baka kagulat-gulat ang lumabas.
Sir, bakit po?
Okay? Um, well, malalaman nyo na lang pagdating ng panahon. Okay?
Alright. Thank you, sir.
Yeah, thank you.
Umiikot na ako at uh, kinakausap yung ilang uh, chief executive sa ating Visayas at Mindanao. Nanggaling pa lang ako sa Cebu at uh, maski dito sa ating uh, area ng Greater Manila, yung matitibay na mga opisyal na kawalang katalo-talo, na halos nuisance candidate lang ang kalaban, ay kinakabahan kasi may sinasabing protest vote. Galit at uh, talagang nagdadamdam, lalo na yung Cebuano-speaking areas kapag uh, kaalyado ng administrasyon. Hindi gawain ng Pilipino ang mang-api ng matanda na may sakit. Hindi dapat nangyari.
You think tatamaan ng protest vote yung mga nasa slate ng Pangulo?
Hindi ko alam. Uh, sila dapat ang magtansya niyan. Sila naman ang mahilig mag-survey.
Or kayo ma'am, tingin niyo magiging beneficiary kayo ng protest vote na yan?
Hindi ko rin alam kasi Marcos pa rin ang apelyido ko. So kaliwa't kanan ng tama ko, nahihirapan po ako.
Sabi ni V P Sara, magpalit na daw kayo ng surname, ma'am.
Sa
<laughs>
Duterte.
palagay ko, hindi ako dapat magpalit kasi tapat ako sa turo ng